Yes, Doc.
Oo. So magandang araw sa inyo, sa ating mga kasama sa Facebook. Ah, nandito po ang butihing kapitan ng ah, Barangay singko dito sa Amaya, Tanza, Cavite, sa tabing Aplaya. Ah, si Kap Aris Serrado ay naglilingkod sa kanyang mga ah, tao dito sa Kapitan singko. At isang araw nga po ay tinawagan ko si Kap na, Kap, alam ko marami kang gustong tulungan dyan sa lugar mo sa Barangay singko.
Mm. Yes.
So may napili si Kap. Kap, ba't nyo napili si Mario?
Mali.
Eh, talagang siyang paano, talagang siya ang nangangailangan.
Sige pa.
Talagang siya ay nangangalakal ho laang para pang araw-araw na pagkain.
Mm.
Mm.
Tulad nga ho ng kanyang bahay, ay talagang hindi na siya makatigil at baka
Ah, ito ba yung bahay niya?
Mm.
opo, at baka ho talagang bumagsak na ho. Kaya siya ho ay nakikitulugan na lang sa ibang mga kamag-anak. Kaya ho po siya ang napili ko na talagang siya yung nangangailangan.
Nako.
Yes, check natin muna yung blood pressure ni...
Oo, nakita ko itong si Jan, napakaraming mga sugat-sugat, pigsa. So meron tayong pangpigsa. Oo, kukunin ko. Tapos sige, check upin mo na ng mabilis si ano.
Yes.
Oo. Eto dyan, panglagay dyan sa mga sugat mo, ha?
Tingnan natin.
Tapos, iinom tayo ng ah, amoxicillin kasi napakarami ng iyong pigsa. Ah, Mario, lalagyan lang ng tubig hanggang dito.
Ah.
Kakalugin, ha? At ipapainom isang kutsarita, umaga, tanghali, gabi. So, eto yung mga gamot nyo. Sa mga sakit mo sa katawan, eto, paracetamol, pag makirot. Meron akong multivitamin sa iyo. Multivitamins kila dyan, paracetamol kapag sila ay nilagnat. Tapos sabi ni Kap, ah, lagi nga daw ikaw may ubo.
Mm.
So, eto yung para sa ubo, umaga, tanghali, gabi. Ha?
Yes.
Carbocysteine. Pag magtatae, meron tayong Oresol, tutunawin sa tubig.
Okay. So ito iwan natin yan, ah, sa mga nang ubo niya eh.
Iwan ko sa inyo. Oo.
Tapos ito, Doc Liza, yung mga bibigay nating mga pagkain sa kanya.
Oo.
Oh. Ito, Mario, ah, para sa inyo.
Mario, eto, para sa inyong pagtulog ni Jan, meron kayong kulambo para hindi lalamukin, tsaka, oo,
Ay, salamat. Balak ko naman bumili.
Ah, balak niyo bumili niyan.
kulambo, oo, tsaka kutsyon.
Oo.
Ah,
Tapos, eto lahat ng iyong ah, mga prutas. Alam ko, nag, ah, maganda tong mga prutas na to.
ay, salamat po.
Apple, orange, peras, ubas.
Yeah.
At meron kang mga grocery.
Eto ha, mga delata, ah, oatmeal, gatas, itlog para lumakas, tumaba, isda at mga oo, peanut butter, pampataba kay Jan <laughs> at
Ah. Opo, salamat.
Okay.
tinapay.
Yes.
Okay, sige.
Ah, nangangalakal lang kayo araw-araw, di ba?
Opo.
Oo, nirefer nga kayo ni Kapitan eh, Aris.
Um,
Aris Ferrado.
Oo, sabi nga niya tulungan namin kayo.
oo.
Kaya nga po nabigyan namin kayo ng mga gamit, pagkain, tsaka at least pantulong makabalik sa ah, school yung anak ninyo. Gano'n na nga katagal tumigil?
Ay, may dalawang buwan o tatlong buwan na ho.
Kulang sa tuition.
Hindi ho, yung bino, binubuli siya doon.
Yung baon. Ah, binubuli siya.
Oo.
Kawawa naman, binubuli. Oo. Pero ngayon, ibabalik na natin sa pag-aaral niya. Oo. So, sa nangangalakal, magkano kinikita niyo isang araw?
Ay, singkwenta ho, pataas.
singkwenta? Paano nagkakasya yung fifty pesos, no?
Eh, bigas na lang ho.
Ah, bigas na lang ang kinakain nyo. Ano ulam?
Ay, nangihingi.
Nanghihingi ng mga, <laughs> mga isda dito. Sige, ang ganda nito eh. Actually, nandito tayo sa Amaya, Tanza, Cavite.
Mm.
Dito nakatira itong misis ko, si Doc Liza dati eh. Taga, taga rito sila.